Uh, Vice President Duterte questioned our national debt. Ang sabi niya po, bakit sixteen trillion pesos ang utang pero walang nakikita? Dapat kapag may inutang, may nakikita. V P also expressed frustration po over the San Juanico Bridge being promoted as a tourist spot. Hindi daw po ito dapat tourist spot. Um, how does Malacanang respond to this?
May kasabihan nga tayo, ang hindi marunong tumingin sa pinanggalingan, hindi talaga malalaman ang katotohanan. Okay, ang tandaan po natin, ang utang na sixteen trillion ay kabuuang utang ng gobyerno simula pa noong mga nakaraang administrasyon. At uh, solong utang po ng Administrasyong Duterte ay umaabot po sa six point eight four trillion at uh, nagkaroon ng increase ng one hundred fifteen point one percent. Mahirap turuan ang walang alam at walang balak umalam. Mahirap din buksan ang mata ng bulag at nagbubulag-bulagan. Nakakaalarma ang kakulangan sa kaalaman. Nagiging sanhi ito ng kasinungalingan.
For the first question, Miz Claire Pardilla from P T V four.
Magandang hapon po, Usec. Uh, Vice President Duterte questioned our national debt. Ang sabi niya po, bakit sixteen trillion pesos ang utang pero walang nakikita? Dapat kapag may inutang, may nakikita. V P also expressed frustration po over the San Juanico Bridge being promoted as a tourist spot. Hindi daw po ito dapat tourist spot. Um, how does Malacanang respond to this? Thank you po.
May kasabihan nga tayo, ang hindi marunong tumingin sa pinanggalingan, hindi talaga malalaman ang katotohanan. Okay, ang tandaan po natin, ang utang na sixteen trillion ay kabuuang utang ng gobyerno simula pa noong mga nakaraang administrasyon. At tatandaan din po natin ng ang administrasyon ni dating Pangulong Duterte ang naitalang may pinakamataas na naging utang na umabot ng twelve point seven nine trillion as of June twenty twenty-two. At uh, solong utang po ng Administrasyong Duterte ay umaabot po sa six point eight four trillion as of June twenty twenty-two at uh, nagkaroon ng increase ng one hundred fifteen point one percent sa pagkakautang. Sa ngayon po, pinipilit ng gobyerno ng ating pamahalaan na maiwasan po na mga, mga pag-utang at uh, ninanais din po ng Pangulo at hinihiling na palakasin pa po natin ang ating ekonomiya at of course ang pagbabayad ng tamang buwis para po maiwasan na natin ang pag-utang ng uh, malaki. At uh, although ang gusto ng Pangulo ay talagang paangatin po ang ekonomiya at uh, tugunan ang lahat ng pangangailangan ng ating taong bayan. Sa totoo lang po, may mga krisis na nangyayari, hindi po maiiwasan ang uh, kailanganin ng pondo. Ang sabi po ni dating, uh, sorry, ni uh, Vice Presidente, hindi daw po niya nakikita. Sa kanyang talumpati sa, sa Australia, binanggit niya po na mayroong balita patungkol sa magagandang nangyayari sa ekonomiya. Pero sabi niya, iyon ay sa papel lang.
It means, inamin niya na mayroong papel, may resibo, may patunay na maganda at gumaganda ang ekonomiya. Hindi ito chismis. Hindi ito paninira lamang dahil may papel siyang inamin. Hindi ba niya po nakikita ang um, dulot na naibibigay, tulong ng Bukas Centers, ang paglaki ng PhilHealth coverage, ang murang bigas, ang uh, three plus one promo ng L R T, M R T, ang um, fuel subsidies na ibibigay, at marami pang iba. Nakakalungkot po. Mahirap po talaga. Mahirap turuan ang walang alam at walang balak umalam. Mahirap din buksan ang mata ng bulag at nagbubulag-bulagan.
Thank you, Clay. Uh, sa susunod po ay si Miss Ivy Reyes ng Bilyonaryo.
Good afternoon, Usec. Still on Vice President. Uh, in that same speech, she, she said she regrets teaming up with President Marcos in twenty twenty-two. That's one. Two, she doesn't think the president will give anything substantial in his SONA. And last, she while she has no ill feelings for the president, she has a problem with his performance, pointing out the lack of direction of the admin. Yun lang po. Thank you.
Yun nga po, um, paulit-ulit puli. Ulit-ulit ang kanyang issue. Wala na po yatang bago. Dati niya na pong sinabi yan na nagsisisi siya. Pero talaga po sigurong ganyan na mangyayari dahil ang Pangulo po, ang nais ng mga makakasama niya sa kanyang administrasyon ay nagtatrabaho. Nagtatrabaho at mabilis umaksyon. So kung wala po nakikita ang Vice Presidente na maaaring gawin ng Pangulo, ganyan po talaga ang mangyayari kapag ka po hindi binubukas ang isipan at ang mata at ang puso para sa taong bayan. So kung hindi po talaga siya makikinig at hindi niya po titignan ang mga records na nangyayari sa gobyerno, wala po talaga siyang malalaman.
Uh, thank you, Ivy. Next po is si Chloe Hufana ng Business World.
Good afternoon, Usec. With the Iranian parliament approving the closure of the Strait of Hormuz and global oil prices nearing eighty dollars per barrel, uh, will this development trigger the activation of the Philippines' oil contingency plans?
Hmm. Actually po, uh, pinababatid ko po sa inyo na magkakaroon po ng meeting ang economic team uh, with the President. At uh, ang maibibigay ko po sa inyo ang detalye kung anong po ang mga plano bukas. Kahit po walang pasok sa Maynila, magkakaroon po tayo ng press briefing bukas.
Bukas.
Anong oras bukas, Usec?
Maaaring ngayon, maaaring bukas, pero bukas ko po maibibigay sa inyo ang detalye. Pero nagpapatawag na po ang Pangulo ng meeting po.
Follow-up question na lang, Usec. How prepared is the Philippines for a potential energy crisis um, stemming from this situation, and when can we expect the release of official guidelines or response measures?
Mm-mm. Bukas po, uh, maibibigay ko po sa inyo ang detalye, pero as of the moment, uh, ang maibibigay po ng gobyerno ay ang fuel subsidy para sa ating mga uh, tsuper, sa mga drivers po, para po maibsan naman ang kanilang um, uh, al- alalahanin. At para na rin po ito sa uh, mga commuters. Meron pong nakalaan na two point three billion, kung di po ako nagkakamali, two point three billion para po dito sa fuel subsidy na ibibigay para sa ating mga uh, driver po.
Kailan i-roll out tong subsidy, Usec?
Bukas po malalaman natin po lahat itong uh, plano po.
Usec, good afternoon. Uh, Usec, uh, nagpahayag po ng pagkaalarma ang ilang world leaders kasunod ng naging aksyon ng U S uh, na pagbomba po sa tatlong uh, nuclear sites ng Iran. Uh, ang sabi ng ibang mga world leaders ay nananawagan sila ng restraint at yung iba naman ay nananawagan sa Iran na makipag-usap sa U S at Israel. Sa panig po ba ng Malacanang, sa panig po ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, ano po ba yung naging pahayag niya dito?
Opo, uh, ramdam po ng Pangulo, ramdam po ng gobyerno ang alalahanin ng mga leaders ng iba't ibang bansa dahil sa umiinit at tensyon sa rehiyon. Ang uh, panawagan din po ng Pangulo ay magkaroon po ng uh, mapayapang pag-uusap at diplomasya para po maibsan ang lumalalang hindi pagkakasundo. Uh, kailangan din po manindigan para sa pandaigdigang kapayapaan para matatag, maging matatag po ang uh, global community o pandaigdigang komunidad. Yan po ang mensahe ng Pangulo.
On the uh, follow-up, uh, Usec, may bukod po sa pagtaas ng presyo ng langis, uh, ano po ba ang posibleng magiging epekto nito sa atin, sa bansa, sa Pilipinas?
Magkakaroon to ng domino effect. Kasi kahit sabihin natin na magkakaroon ng fuel, uh, fuel subsidy ang mga drivers natin para sa mga commuters, hindi maiiwasan na iindahin din po ito ng mga sa logistics, sa trading. So yun po ang pinagdarasal natin na maiwasan po natin at uh, mabigyan ng magandang um, solusyon para po hindi masyadong mabigat ang daranasin ng mga kababayan po natin dahil dito sa tensyon na nangyayari sa Israel at Iran.
Thank you po, Usec.
Thank you, Anne. Uh, one more question from Maricel Halili, T V five.
Magandang hapon, Usec. Usec, going back on V P Sara's uh, statement, on the part of the President, meron ba siyang regrets also na nakipag-team up siya with the V P?
Mm, wala po ako nadidinig sa Pangulo na siya po ay uh, nanghinayang. Uh, kung siya man po ay nakipag-team up kay, sa, ba, sa Vice Presidente. Sa um, ugali po ng Pangulo, hindi po natin madidinig ang ganung mga klaseng negatibo mula sa kanya. Wala po tayong aasahan na anumang paninira kanino man. So, yan po ang Pangulo. Kung may nagsisisi man na sa kanya ay uh, maka-team up siya, um, it's their loss, not the president's.
Ma'am, last na lang.
Last,
Kasi tinawag ni uh, V P na budol yung uh, ginawa daw ni uh, P B B M. Your thoughts on that?
Budol? Talaga? Hindi ko alam kung sino ba ang nambudol. Hindi natin alam kung sino ba ang nambubudol. Sa panahon, ah, sa, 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 sa nakikita po natin na uh, pagtatrabaho ng Pangulo, sa pag-uutos sa amin na focus sa trabaho at hindi pamumulitika, sino ba talaga ang nambubudol?
last question po from Mister Ivan Mayrina, G M A seven.
Ma'am, still on the tension in uh, the situation in the Middle East. May mga pangamba po ang marami, lalo kalat sa social media, eto na raw ang War, World War Three, et cetera. Marami, marami hong mga ganyang impormasyon umiikot.
Mm.
What uh, does the President want to tell the Filipino people about what to brace for and the actual situation? Ano ho bang kailangan natin pag-ingatan dito at anong kailangan isipin ng mga tao sa gitna po ng nangyayaring ito?
Unang-una, ang gustong iparating ng uh, Pangulo, handa po tayo sa anumang mangyayari at uh, lahat po ng pangangailangan ng taong bayan ay uh, tutugunan po ng pamahalaan. At uh, wag po sila mag-alala dahil ang uh, gobyerno po ngayon ay nagtatrabaho para sa ating lahat.
Wala na pong katanungan, Usec.
Bago pala po tayo magtapos, uh, hindi ko po nasagot yata yung tungkol sa San Juanico Bridge. Okay. Dalawa kasi <laughs> napagsabay. Okay. Sabi nga natin, nakakaalarma ang ka, kaka, nakakaalarma ang kakulangan sa kaalaman. Nagiging sanhi ito ng kasinungalingan. Tandaan mo natin, ang San Juanico Bridge. Ito po ay simbolo ng kagandahan at engineering capabilities nung panahon, nung nineteen seventy-three. Siguro karamihan sa inyo, karamihan sa atin, hindi pa pinapanganak. Pero hanggang ngayon, nakatatag pa rin, nandiyan pa rin, ang San Juanico Bridge ay kailangan lamang ang rehabilitation. At uh, tandaan po natin, hindi po sa sukat o haba or iksi o haba ng tulay, masasabi mo na ang isang tulay ay dapat gawing tourist spot. Tandaan natin, ang San Juanico Bridge ay mayroong two point one six kilometers na haba.
Ang Golden Gate ay mayroon two point seven kilometers. Pero ang Golden Gate sa San Francisco ay tourist spot. At pati yung El Marco Bridge na pinakamaiksing tulay na may sukat na six meters ay tinatawag ding tourist spot. Ang masakit lang, kapwa natin Pinoy, ibinabagsak ang turismo ng bayan, inaangat ang turismo ng ibang bansa. Samantalang ang Pangulo kagagaling lamang sa Japan para palakasin ang turismo ng ating bansa.